Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So nandito nga po tayo sa The Stone Villas Resort and Event Center dito sa Santo Tomas South, Jaen, Nueva Ecija.
Wow.
So guys, ganito kaganda yung bubungad sa inyo dito sa The Stone Villas, and syempre mamaya tutour ko kayo, pero bago ang lahat, ipakita muna natin yung kwarto.
Guys, ito nga po pala yung pang-isahan nila and kung makikita, ang laki ng TV, grabe. Diba? Ang laki ng TV, parang nasa theater. Ganun kalaki. Pero yun na nga. Meron din siyang mga katulad nito, mga
lalagyan ng damit. There you go. May mga kung na siya. Sorry kung maalog ah. Tapos may mga drawers sila like this. And of course, like this.
Saka meron na rin lalagyan sa ibaba kung gusto nyo ilagay yung mga gamit nyo. Tapos meron siyang malaking ano, mirror there. Diba? Ganda. Tignan nyo naman headboard. Halata mo hindi tinipid. Grabe. Take note, pang isahan to ah. At meron silang, wah, humidifier. Huy! Sino ka dyan? May humidifier na. Meron ka pang side table. So, actually, di ba, pang isahan to pero parang hindi. Parang luwang, di ba? Para sa isahan. Tapos ito yung pinaka, wait lang, ito yung niya. Bukasan. So, buksan natin. Ayun. So, yun yung bukasan dyan. So, buksan natin yung pinaka CR niya.
There you go.
Di ba guys? Ang ganda. Tignan nyo naman. O, di ba? Di tayo tinipid pati sa ano, liguan. Ang ganda ng liguan nila. Di ba? From top to bottom, <laughs> naka ano, accent wall, di ba tawag dyan? Tapos tignan yung CR. Ay, ba yung CR nila, no? Tapos shower head, ayan. Dito lang po yan sa may Jaen, guys. Tignan mo nga. Isa pa, naka-aircon kayo. Ayan, there. Split type. Tama ba? Split type. Tapos ito yung view nyo. Guys, take note. Kwanto ah.
Wow.
Pero, di ba? Ang ganda. Saka ang laki. Pwedeng pwede na talaga sa pamilya. So guys, alam nyo na. Ayun, meron pa dun. Hindi ko alam kung ano yung pinakamataas na yun, pero di ba, ang ganda ng lugar talaga na to. So kung ako sa inyo guys, magpabook na kayo dito sa Stone Villas and di ba, ang ganda ng ambience. Saka malamig. Ayun, nakikita niyo yung puno, di ba? Mahangin. Ayun. So, New Year ngayon, mag-New Year ngayon, that's why walang ano, walang tinatanggap ngayon muna ng mga tao, pero di ba, ang ganda na. As in, okay na okay talaga yung lugar na to. So guys, sa Nueva Ecija lamang po to. Ayan.
So end ko muna yung vlog dito. Mamayang gabi mas maganda lalo dito. Yun lang. Sige nyo gaano kalambot.
Nasaan yung tubig?
<laughs> Ha? Ayun lang. And so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, nandito tayo ngayon sa Stone Villas and papakita ko sa inyo yung kagandahan nitong villas na to. And for today's video, nandito tayo sa pangisahan. Hindi mo pangisahan, pang single room ang tawag nila dito. Ayan, single room pero ang laki. As in guys, oh di ba? Oh, pwede ka ba maglatag dito to be honest, ang laki. Tapos yun naman, di ba? Ang laki ng TV, <laughs> hindi pang single. Guys, ito nga pala yung Stone Villas. Napakalamig, grabe. Mahangin. Sa laki ng pool nila, no? Kasi yun yung pambata sa may dulo. Parang may fountain type. So yun, may CR din sila. Kung gusto nyo, meron silang mga ano, ang tawag dito, cottage. Yung cottage nila kan. Pero, silipin muna natin yung one. Eh, eh. Silipin natin yung CR mismo. Oh, she. Yun. Ito yung pinaka-CR nila, guys. So, ang pangit ko. Wait lang. So, for boys siguro to, no? Ayan. Eh, pero actually, ang ganda rin ng CR nila. Saka hindi mabaho. Ayan. Tapos ito yung view after yung lumabas sa CR, di ba? Ang ganda. Hindi ko alam kung ano yung malaking tower na yun eh. Pero, ayun na nga. Tapos ang dami nila ditong mga halaman. Eh. <laughs> Basta yun. Sheesh. Wait lang. Saan yung kapatid ko? Ayun yung mga cottage nila. There. Tapos ayun yung pangalan ng Stone Villas Resort and Event Center. Tapos meron sila event center dito, nandun gawi. Pero hindi ko mapapakita sa inyo kasi nakasarado siya ngayon. Since mag New Year. And ito, sobrang lawak ng swimming pool nila actually. Pambata nila. There. Actually, ang lawak ng pambata. Tapos, ito na yung pangmatanda yung gawi doon. Ayun. Ayan. Tapos yung mga cottage, pwede na kayo mamili dyan. Ito yung pinakamalaking cottage. Tapos meron dito nga sound system ko minsan nakikita ko eh. So ayan, yun yung view ninyo. Di ba ang ganda? Shucks. Wait lang. Picturean natin to. Hey. Ayun yung entrance papunta dito sa swimming pool area. Yung may kuno yan, bar. Bar, ano yan? Rocks something? <laughs> Para sa na to ano. Pero yun yung tsura ng pinakalugar.
Pero alam mo yung gustong gusto ko talaga na accessible lahat, 'di ba? Magkakalapit lang lahat. Pero at the same time, maluwang siya, malaki siya.
And kitang-kita mo rin kung, di ba, pag nag-swimming yung mga anak mo, yung kwan, gano'n yung mga kamag-anak mo, nakikita mo kahit nandun ka sa may pinaka-villa. So, ang ganda. So, ito yung itsura ng pinaka-bar. Pero kakain muna kami. So, itadakimasu! Guys, update, nilipat nga po pala kami ni tita ng kwarto. So, andito na nga po kami sa may parang family room nga po nila. And makita nyo naman, napaka-spacious pa rin. Sobrang hindi talaga tinipid. And may papakita lang ako sa inyo. Eto, may ref na sila, di ba guys? Tapos, ayan, meron na nga po kaming Coke. Binigyan kami ni tita. And huwag kayong maano dun sa may ice cream, medyo tuna yun. <laughs> Hindi ice cream laman nun, pagkain. Pero yan na nga, ayan yung view nga po. Pero yan, tignan natin kung gaano kaganda nga ba yung CR nito. Ayan guys.
Oh, she. Grabe, uy. Diba? Grabe accent, ano? Parang sa ibang lugar. So, diba? Parang sarap maligo din dito, no? So, may mga ganyan pa siya. Tapos, ito yung paglabas mo doon. So, ayun na yung ano. May kainan ka dito sa gilid. Then, ito na agad yung lababo. Tapos, meron kang ano. Tapos, ayun. There. Yung kwarto, ang laki. Grabe. Tapos, ito yung TV. Diba? Saan ka pa? Oo. And so, ito naman yung kwan. Pangmaramihan, 10 siya guys, oh. And sobrang, gusto ko itsura niya kasi kwan. Tingnan niyo naman, di ba? Pakatibay <laughs> ng ano, ng double deck. And meron siyang ref, to be honest. And lababo. Tapos, ito yung pinaka CR niya. Oh, di ba? Oh, saan ka pa? Ganun ang laki ng CR, shucks. No, may space pa dun. What the? Ang ganda. Talaga yung mga. So, syempre, kalidad, ano? Grabe. So, may mga pin light sila. Silang ganyan. Na pwede kang kumain dito. There. Just lababo. So, ayun na. Eh, yung buong kwan. It's, kung hindi ako nagkakamali, it's a 4K. 4K lang to guys. Tapos meron na kayong mga ganyan. Tapos may TV. Ayun no. There, may TV siya kaso hindi pa siya nakaayos eh. And may mga kanda siya.
Diba? Ang spacious, ang laki. Tapos ito pa. O, diba? Tapos yung mga ano, mga freebies, something, ganun. So, for me, sobrang ito daw yung pinakamabenta nila. Tapos ito yung itsura ng one ng view nyo sa labas. Oo, diba? Ganda. What the? Yan. So, kitang-kita nyo agad yung pool pagka dito kayo nag-check-in, di ba? Tapos ito yung pinanggalingan namin yung room kanina. So, yan nga yan. Yun lang, guys. Yun. Nakadulo. So, pinaka ano to yun eh. Pero yun yung itsura. Eh, medyo hindi siya nilinis ngayon kasi wala pang tao. Eh, ayun yung itsura ng kanya. Villas. Diba? Ganda. Eh, yan yung amin ngayon. Sa mga cottage, kaso kasi since wala pa naman na mag-occupy ngayon, ayan. So, ayan muna. Tapos meron pang babae. Diba? Ang ganda. Shucks. Oh, tapos meron pang ganito. O, diba? Eh, kaya-kaya ako nito. Hindi kaya ko niyan. Forma. Ganda. Parang cocoon.
Ang bango ng kwarto. Grabe. Ay, grabe. Sarap matulog dito. Ang bango. Tapos ang kapal ng kumot to. Eh, blanket. Guys, alam nyo ba, may napansin lang ako. Sobrang bango nung nila. <laughs> As in, sobrang bango din ng ano, ng ginamit nila. I don't know anong conditioner o ano man nito. Ang bango talaga. Masarap matulog pag ganito kabango yung unan mo. Tapos ganito kalambot yung kama. Parang gusto ko na nga matulog eh. Pero yun na nga, alam mo itong ano, itong kwarto na to, kahit yung kwarto naman sa kabila, parang ang sarap, ano, ang sarap matulog. Kahit hindi ka mag-swimming, parang sulit yung binayaran mo, ganun. Ay, sana ganito din sa bahay. <laughs> Nangarap ng ganito sa bahay. Pero yun na nga. Ang bango, grabe. Tapos meron pa silang humidifier. So, ang bango pa ng buong bahay. So, yun lang. Gusto kong bumalik ulit dito. Pero sana kasama ko na si mama. Kaya yung mga iba ko pa kamag-anakan para mag, ano kami dito. Para, alam mo na yun, bonding-bonding. Pero ang laki kasi ang laki ng kwarto na to, sa totoo lang. Worth it na worth it talaga to. Yun lang, tulog muna tayo, guys. I-check naman natin yung guest kit nila. So, eto yun.
Tingnan natin yung guest kit. Medyo mahirap siyang buksan kasi sa kami lang ginagamit ko. Pero, yung laman po ng guest kit nila ay... Oh, wait lang. Ayan. So, meron siyang toothpaste. Oh, toothpaste iba, no? Cavity protection. Meron din siyang... Ayan. Oops, wait lang. Meron din siyang ganyan, toothbrush. Tapos, ano yung ano? Nakalagay na iba. Oh, shampoo. There, may shampoo din siya. Welcome shampoo, ano? So, meron ka ng ganito pagka nag-check-in ka dito, di ba? Ito yung guest kit nila. So, yun lang. Boom.
Ang pinakaganda sa Stone Villas, guys, paggabi, oh, tignan mo naman, di ba? Eh, tapos may ganun siya, oh. Kaso hindi siya ganun kalinis ngayon kasi nga, ano, hindi siya open for guest ngayon. <laughs> Ayan, kami-kami lang ang nandito. Pero ang ganda. Gusto ko yun, oh, yung sumidulo. There. Kita nyo? Ganda, di ba? So, ayan, oh. Oh, di ba? Ganda din ng puno. Nakaka-relax na may puno ka sa harapan ng bahay. Tapos meron pang ganun pa disco. Uy, party party. <laughs>
Yan, so di na nga po nakatiis yung kapatid ko mag-swimming and yan yung pinakamalalim at doon sa may banda doon yung pinakamababaw nila. Pati yung pambata nga pala nila, nag-iiba-iba yung kulay kasi hindi naka-open yung ano ngayon. And I don't know ano to. Pero ang forma, di ba? Pati yung umiilaw <laughs> din. Iba-iba siya ng kulay. Pero ito, kung medyo hindi kayo marunong lumangoy, dito na kayo. Pambata. Yeah. So, hindi ganun kalamig yung tubig actually. So, masarap lang mag-swimming. Swimming tayo, tara tara. Wait lang. Hey, tsaka puta ka ng lamig. Oh, pambata lang to eh. So, nakaload lang ako. Mukha ko mga ewan dito. So, yun na nga. Mukha ewan dito. Ayoko dito. Wait lang. So, dito na ako sa pambata. Oof.
Yan. Ito yung ano, Stone Villas. Eh, paggabi. Ganda, di ba? Grabe. Saka ang ganda ng langit. Oh, grabe yung langit ngayon. Ayun, Stone Villas. Paggabi, guys. Di ba? Walang part na hindi maganda. Saka sarap mag-overnight dito.
Ngayon kasi walang katao-tao halos kasi mamaya, Pasko, New Year na mamaya. So walang katao-tao. Pero di ba, ang sarap maligo dito. Ang payapa, hindi masyadong maingay, di ba? Pero siguro kung marami naka-check-in, syempre. Pero ngayon kasi syempre, magna-New Year kaya walang check-in. Pero usually daw, marami daw mga nag-check-in, especially dun sa may bandang dulo. Yung pang-sampuan, worth, hindi ako nagkakamali, worth 4,000 lang, 10 yung, ano, yung pwedeng higaan. Grabe, ano? So, ayan nga yung Stone Villas. Apakaganda. As in, may pailaw pa yung, ano, yung swimming pool. Diba? Tignan mo. Ang ganda ng swimming pool, di ba? May pailaw. Saan ka pa? Tapos meron pang landscape na ganyan, oh. Yung likod niyan, ano yan, yan yung event center nila. May mga ginaganap na event diyan. Pwede din kayong mag-ikasal dito or ano, ganun. So, yun. Oh, yung tsura ko. So, yun guys. Solo natin yung ano. Alam masyadong ano yun, my God. Eh, tsura ko. Ubo ko. Mga ewan. Pero yun na nga. Ay. Sa update lang, nanggaling na ako dun sa may pinaka malalim na part doon, as in doon sa dulo. Yung pinaka malalim na part, as in hindi naman ako lumubog. So okay lang. 5, by the way, 5'6" ako. Ayun, so hindi ako lumubog kasi nakatingkayad ako. Pero kaya ko pa rin huminga. Hindi katulad nung ano, nung iba. Ibang swimming pool, talagang lubog talaga ako. As in talagang lubog kung lubog. So dito okay naman pala yung swimming pool nila. Hindi siya nakakalunod sa 5'6" for me. Oh, ba't pa hinihingal ako? Grabe kasi ang <laughs> lawak kasi nito. Siniming. Nag-swimming kasi ako from dito hanggang doon. Tapos bumalik pa ako papunta rito. So okay. Okay, goods siya. Hindi siya nakakalunod para sa mga katulad kong hindi pinagpala sa saan. Oh, wait lang. Grabe talaga. <laughs> Hindi pinagpala sa height. Ayun lang. So guys, punta na kayo dito sa Stone Villas. Sobrang, oh, ang sarap mag night swimming dito. Sobrang tahimik. Tahimik ano? Pero I mean, tahimik siya in a sense na kasi ngayon mag-New Year eh. So mga nag-iingay yung kapitbahay. Pero kung ano, hindi niyo naman maririnig yung kapitbahay dito. Or kung meron man. Kasi parang sa dulo to eh. May papasukan pa kasi kayo bago kayo mapunta dito. And yun na nga. Hindi ganun kalamig yung tubig, I don't know why. Parang ano lang siya, hindi siya yung parang nag-yellow. Yung iba kasi parang nag-yellow, di ba? Pero ito hindi naman. Siguro dahil sa ilaw. Kasi nga di ba may mga ilaw-ilaw nga dito. Kaya siguro ganun yung kwan. Medyo Hindi. Friendly siya para sa ating mga ginawin, ganun. So, yun lang muna guys. Wait lang. Swimming muna ulit ako. Bye-bye. Yun sa malalim. Wait lang. Akala ko naman napakalalim. Nag-ano lang ako. Nakaluhod ako. Tara. So yun na nga. Kami natin. Mabango din. Pero wala sa kami ng ano. Wala sa kami na shampoo. Yung shampoo, bango. Bango din ah. Kahit freebie lang siya, mabango ah. Uy. <laughs> Bango din siya. Actually, bula niya ah. Tapos meron din pala siyang freebie na ganito. Ayan, sabon. Natin. Yung sabon niya, mabula din, to be honest. So, okay naman. Uy. Talagang pati yung kanireview. So, yun lang hanggang dito lang kasi baka kung makita niyo, bye-bye.
So ito nga pala itsura niya pagpapasok na tayo ng swimming pool area.
Oh. Happy New Year!
So dahil nagpapatugtog po ng copyrighted song, ayan, i-mute na natin. Pero yan si tita and of course yung mga kamag-anakan ko nandun. Pasensya na medyo. Nahihiya ako mag-video habang nakaharap sila. Eh, sorry, ayan. Ayan sila Ate Che, ayan yung asawa niya and all. Patingin nga. Ganyan, patingin nga. Paano cute? Ay, wow. Wow, oh. Tingin ka dito. Pushing. Pushing. <laughs> Nga, oh. Ay, kawawa naman. Happy New Year, Onion. Ay, <laughs> hindi na nakatiis. Kawawa naman.
Nagutom na ako.
Kawawa ang bata. Nagugutom na.
<laughs> Gutom na gutom. Buti na lang kumain na siya talaga. Ay, oy, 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 oy. Wow, oo, oo, oo. Kumakapangal. Oo, oo, oo.
Oo.
Oo, oo, oo. Nabulunan pa. Dahan-dahan naman yan. Dahan-dahan. Oh, <laughs> Diyos ko. Oo, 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 oo. Oh, dahan-dahan on yun. Makakain ka.
Sarapan. Gustuhan niya.
Oo, nagustuhan niya ham. Happy New Year. <laughs> Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Nagustuhan. Ayan, buti na lang kumakain ng love. Nakarinig na naman, wala na siya pake, nagutom na eh. Oh, ayan, kinakain na rin. Pati na sa kamay mo, hindi na hinayaan, ano.
Oh.
Oo, Diyos ko naman kasi, hindi pa kasi na, ano, kinakain agad, oh.
Wala na.
Wow. Oh.
Wala na pa. Wala na.
Naghahanap pa. Ayan, ayan. Go, go, go. Ay, ate, ang laki niyan. Uy, ate. Ang laki. Kain na. Wow. Diyos ko, onion. Usong lumunok, onion. Ay, lumunok kasi ngumuya. Ay, Diyos ko. <laughs> Lunok agad, oh. Oh, ay, wow. Oh. Wow, oh. Yo guys, so kakagising ko nga lang, ayan. And although, Diyos ko, kakagising lang pero haggard agad. <laughs> Haggard agad, ano, ang tawag dito, nangingitim yung ilalim ng mata ko. Pasensya naman. Pero yun na nga, kagigising ko lang, pero nakapag-ayos na ako ng buhok. Kita naman kahit pa paano, no. Pero nakatingaro pa rin ito, nagigigil ako dito sa buhok na ito eh. Wait lang. And gugupitin kita pag hindi ka <laughs> gugupitin kita pag hindi ka umayos. Pero yun na nga. Kagising lang natin. Ang sarap matulog dito. Grabe guys. Kasi bukod sa may aircon na, malambot yung kama, malambot pa yung unan. Ayun. So, medyo napatagal tayo ng tulog. 7. Ano yung oras na? Check ko lang. It's 7:38 na nga po. Pero 3 naman ako nakatulog. Yun nga lang, ang sarap din ng tulog ko dito. Usually kasi pag nasa bahay ako, 5, 5, 6, mga ganun, 6, palagising na ako. Pero ito, inabot ako 7:58. Ayan, so ibig sabihin talagang, hindi naman 7:58 kasi nakaayos na ako eh. Pero mga 7 ganun, nagising na ako. Ayun. Pero yung buhok ko talaga, nagigigil ako eh. So yun, ang sarap din talaga. Eh. Ang laki din kasi nito, para ka rin nasa bahay. So, komportable naman. Mabango yung unan and all. So, hindi ako namahay actually. Weird part, hindi ako namahay. Actually, hindi naman ako masyado namamahay. Pero, I mean, di ba? Yung iba kasi ang tagal bago ako makatulog. Pero ito kasi, sa bagay 3, kasi nag-internet pa ako. Pero yung iba kasi, pagka nahiga ako, matagal bago ako makatulog. Pero ito talaga, inaantok agad ako. Katulad kahapon, nakatulog din ako dito bago mag-New Year. Ayun. So, yun lang guys.
Tignan natin kung meron pa tayong magiging vlog after this. Pero, ewan ko kung ano pang pwedeng ganap. Pero kakain muna ako. So, yun. Kain muna ako, guys. Bye-bye.
Don't know kung ano yan, pero ay, ang forma. Oh, sheesh. Ano to? Parang jacuzzi? Paikot? Ano yan? Panlinis? I don't know.
So, ito nga po event center nila. Ayan, name it. Kahit anong i-celebrate nyo, binyag, kasal, ano pa man, pwedeng pwede nga po dyan. So yan, so tignan nga po natin yung bawat gawin nitong Stone Villas kung saan kayo pwede mag-celebrate ng mga kasal, binyag at ano pa man.
Hindi pa nalilinis kasi. Third. <laughs> Yan, tapos meron parang, uy, may kan dun. Kasi may <laughs> Christmas tree na kan. Kaso hindi siya nakabukas nga kasi. Tapos may mga ganun siya. Tignan nga natin to. Hindi ko pa nakikita tong gawin na to eh. Hindi ko lang napansin tong gawin na to. Mga truck nila tita. Eh. May ganito pala dito. Parang grotto. Hindi ko po. <laughs> Bari-bari po ano. Sheesh, ano yan? May kuhan. Parang ano, ay no. Hindi na ako pupunta. Kasi may sapot ng konti. Di joke lang. Galing na, sorry. Ito itsura. There. Oh, see, ayun yung itsura ng ano. Ayun, lupa niya.
So guys, nagsimula na nga po dumagsa yung tao pero paalis na nga po kami this day. It's January 1, 2024. So yun na nga guys, sana na-enjoy itong video na to and medyo nakakalungkot yung pag-alis nga po namin dito sa The Stone Villas. Napamahal talaga ako sa room, legit. As in, pera biro, sumpaman, as in, sobrang ang sarap matulog doon sa may villa nila. Yan, so paalis na nga po kami sa The Stone Villas. Sobrang, kung gusto nyong maranasan din yung mga naranasan namin guys, ayan, nasa may Jaen, Nueva Ecija lang to, sa may Santo Tomas South, ayan, dito sa may Jaen guys. Ano pang hinihintay nyo? Mag-book na kayo. Meron silang Facebook page. Ilalagay ko yung Facebook page na to. Nito in 3, 2, 1, ayan. So guys, ano pang hinihintay nyo? Kontakin nyo na po and i-like nyo na rin po at i-share nyo na rin po sa lahat ng mga kamag-anakan nyo na gustong mag-staycation or magbakasyon muna or magliwaliw o kung ano man. Ayan, and yun lang. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood dito. Mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo at hit na po yung notification bell para na ma-updated po kayo sa lahat ng ating mga update and mga videos and vlogs. Ayan. So maraming maraming salamat. Bye-bye!